Uy, oo nga pala guys. Kasama ko yung pet ko. Ito, oh. Pangalan niya ay si Jay. Uy, magpakilala ka naman, Jay, oh. Ay, oo nga pala, hindi nagsasalita to. Eh, Jay, eh, mag-hide and seek tayo ngayon. Eh, ako yung hider, ikaw yung seeker. Tara na. Ano kaya gagawin natin? Ito. Ito rin. Sige na, Jay, ah. Magtatago na ako, Jay. Mag-ingat ka, Jay. Yun, may sword ako dito. Bye, Jay. Magtatago na tayo, guys. Ah, oh. Tara na, guys. Ito, mukhang maganda dito, guys, ah. Para maganda dito. Huwag kang titingin, Jay. Ito na, guys. Oh no, hindi man ako marunong mag-parkour. Okay lang. Oh no, marunong ba ako mag-parkour? Tara na. Ay, oo nga pala. Eh, kung napapanoorin nyo si Wetsky, tsaka si Potato Punks, tsaka yung Aquaverse, sana mag-subscribe kayo doon, pati ako. Eh, please. Ayun. Eh, kung nag-subscribe kayo sa Aquaverse, sana mag-subscribe rin kayo dito. Ayun guys, last jump. Sana makuha ko na to. Iya! Yun, nakuha natin. Ano ba to? Ayun, parang dito ah. Wait lang, Jay ah. Hindi pa ako game, Jay. Just a minute, Jay. Huh, ano kaya to? Pancake ko? Jay, parang game na nga. Game na, Jay. Pwede ka nang maghanap. Ayun guys, naghanap na si Jay. Eh tayo, eh nag-aano pa tayo dito. Wag ko sasabihin, ha, baka marinig tayo ni Jay. <laughs> Tara na. Ayun, nakikita ko yung pangalan niya. Oh no, saya. Sana maano ako dito ah. Maka-escape. I mean, hindi ako mahanap ni Jay. Yung pet ko. Tara na. Ba't sira to? Yun. Nandito na ako sa pancake. Ayun na, tara na guys. Eh, magpa-parkour tayo dito. Tara na. Yeah! Oh no! Oo nga pala guys, nahulog ako. Magpa-parkour ako muli. Yun. Oh no! Nahulog na naman ako. Tara, magpa-parkour na ulit tayo. Ano ba yan? Hindi ako marunong mag-parkour. Yeah. Sana.
Ah! Nahulog na naman ako. Ayoko na dito. Sana. Practice. Yeah. Yeah. Yun, nagawa ko na, guys. Eh, sana magagawa na natin to, no, guys? Yeah. Yes, nagawa ko na. Yun, nagawa ko na. Eto, dito na tayo magtatago. Sana hindi tayo makita ni Jay. Oo nga pala, guys, kaya ako nakaukit dito. Eh, may ladder pala dito. Ano ba yan? Tara na, let's go! Yun, dito tayo magtatago. Sana hindi tayo makita ni Jay, no? Jay! Nakikita mo ba ako, Jay? Hindi ako nakikita ni Jay. <laughs> Yun, asan kaya si Jay? Uy, may baboy doon, oh. <laughs> Ano ba yan? Huwag mo ako singutin, baboy, ah. Laki ng ilong mo, baboy. Uy, parang may nakikita ako dyan, ah. Oh no, parang gusto kong pumunta doon, ah. Pero baka mag-disgrasya pa ako. Jay! Ay, oo nga pala, guys. Kung gusto niyong part 2, yung sinasabi ko sa inyong si Ghost, yung nawawala. Eh, kung gusto niyong part 2, basta like and subscribe. Gagawin namin yun. Uy, Jay! Asan kaya si Jay? Hindi ko siya nakikita. Uy, Jay, may clue ako sa'yo. Eh, may nakikita ko, ano, kulay red. Uy! Is that you, Jay? Yung, tas may kulay green. Tas may cauldron. Basta nakikita ko yun, Jay. Nakikita rin kita. Ha, nakikita kita, Jay, oh. Yun, guys, hindi pa ako nakita ni Jay. Uy, Jay, nakita mo ba ako? Ha? Hindi siya sumasagot. Parang malayo siya. <clears throat> Eto, Jay. Eh, may clue ako sa'yo. Nakikita ko yung pig. Yung malaking ilong. Tsaka yung cheese. Yun nga lang. Yung... Uy. Oo nga pala, guys. Malapit na si Jay. Oh no. Tignan nga natin dito. Ah! Oh no. Nahulog ako. Dito na lang ako. Para hindi ako makita ni Jay.
Creative ka?
Ha?
Creative.
<laughs> Yun, guys, tara na. Uy! Uy, andun pala si Jay! Oh no! Andun lang pala si Jay. Oh no, guys. Nakikita mo ba yung aking pangalan, Jay?
Jay, magsalita ka naman, Jay. Parang di kita pet eh. Oo nga pala, guys. Eh, yung pet ko. Puwit. I mean, yung pet ko. Eh, <clears throat> hindi siya nagsasalita. Pasensya na kayo. Pag hindi ako nagbibideo, nagsasalita yan. Totoo yan, guys. Yun lang, guys. Eh, nakikita ba ako? Uy, para malayo na siya sa akin, ah. Malayo na nga siya. Yun, pwede na tayo pupunta doon. Tara na, guys. Sana hindi siya pumunta dito. Hihi. Yun, guys, tara na. Sana hindi ako makita ni Jay dito. Hi. Jay! Jay! Di mo ba ako nakikita, Jay? Hihi. Si Jay talaga, oh. Di niya ako nakikita. <laughs> Hala! Ano ba yan, Jay? Galing mo naman doon, Jay, ah. Na-out ako. Oh, next. Ako na yung seeker. Dali. Aanin mo na. Yun, guys. Kukuha na kami. Eh, pag seeker yan, Jay, eh. Balik mo na yung helmet. Yun. Ito na, aanuin ko na to. Yan. Ikukunin ko rin to. Eh, ito. Kukunin ko na rin tong iron. Ito yung ano. Ito. Hihi. Akin na tong iron. Susuotin ko na pala. Ayun. Ito pala yung sa'yo, Jay, oh. Ayan yung sa'yo. Sige na, magtatago ka na, Jay. Ingat. Sige na, Jay. Magtago ka na, Jay. Yun. Nagtatago na yung pet ko. Tara na, guys. Yun. Ha. Matulog muna ako, guys. Ay, hala. Ha? Uy, Jay, nakatago ka na ba? Uy, mukhang nakatago na si Jay. Hahanapin ko na siya. Baka nakatago na siya. Kasi nakatulog ako, guys, eh. Yun. Ha? Alam ko na. Baka andito. Ay, tignan natin si Jay. Baka andito lang. Jay, alam ko, dito ka nagtatago, Jay. Ala, mukhang wala naman siya dito. Wag na ako tutuloy. Mukhang andito siya. Ano kaya to? Ref ba to? Oo, ref nga. Tignan ko nga yung ref kung nandito si Jay. Kasi sa pagkaalam ko, si Jay, mahilig siya sa mga ref. Jay, alam ko, nandito ka. Huwag ka na magtago, Jay. Nandito ka lang, Jay, eh. <laughs> Nasa kaya si Jay? Hala, lamig naman dito sa ref, ah. Jay naman, oh.
Ah, mukhang wala naman siya dito eh. Ang laki ng bread ah. Wow, in fairness. Yeah. Yun. Jay. Alam ko, andito ka, Jay. Ba yan, di pa ako naabot. Ha? Bawal ako dito. Oh no. Hala, akala ko dito na eh. Ay! Yan na. Tara na, let's go. Lumipad na lang ako. Ano ba yan? Mabuti na lang. Eh, seeker naman ako. Hihi. And dito naman siguro si Jay. Ha? Ya. Ah, ya. Ah! Parang wala si dito si Jay. Hala. Ah, si Jay talaga. Alam ko na. Pupuntang uli ako dito. Baka andito si Jay. Yung pet ko. Eh, oo nga pala guys. Eh, yung nakaano dito, yung mga kasama ko dito ay madami. Wag lang si Micaela, pati na rin si Ghost, pati na rin si Jay, at marami pang iba. Madami kaming kasama kaso wala pa sila. Yun, tara na. Yeah. <coughs> Ah, nasira ako. Ano ba yan? Gagawin ko na lang mamaya. <laughs> Lipad na lang ako. Yun, tara na guys. Yun na, tara na guys. Yeah. Sana hindi ako mahulog. Ah, ilan na lang jump? 1, 2. 2 jump na lang. Bago ako makapunta, I mean 3 jump. Yes. Pero hindi ako pupunta doon, kaya 2 jump na lang. I mean 1 jump. Yeah, hindi ako pupunta dyan. Yeah! Oh no, yun. Nakapunta ako. Next. Ay, dito. Yeah. Yun. Jay! Alam ko, andito ka, Jay. Asan kaya si Jay? Uy! Uy, wow. Tara na guys, pupunta na tayo. Alam ko na kung nasan si Jay. Alam ko, andito ka, Jay, sa cake. Parang wala si Jay dito ah. Alam ko, magaling mag-parkour yung pet ko. Isipan mo, nag-hide and seek kami ng pet ko. <laughs> Ano ba yan? Tara na. Yeah. Last jump. Yeah. Yeah. No. Ah, ano ba yan? Nahulog pa ako.
Muli, muli. Yeah. Yeah. And last jump. And yeah. No way. Taas naman nun. Ito guys, last jump na naman. And 3, 2, 1. No! Ano ba yan? Nahulog pa ako. Eto. Kaya ko na ba to? Di ko alam eh. Tara na. Yeah. Yun. Kaya ko na. Kaya ko na. Nandito kaya si Jay? Di ko alam kung nandito si Jay. Pero sigurado, andito lang si Jay. Kung saan ako nagkatago noon. <laughs> Yan. Mukhang wala siya dito kasi. Paano kaya pupunta sa loob ni Steve? Steve! Paano ako pumasok dyan, Steve? Oh? Ayun pala, meron ulo dito. Ikaw talaga, Steve. Uy, may parkour dito si Steve. Yeah. Oh no! Paano ako makapunta dyan? Yan. Yun. <gasps> Uy. Oo nga pala guys, ginawa ko na. Baka mapagalitan pa ako eh. Yun. Andito ka ba? Jay, oh, magpakita ka naman, Jay. Kahit isa lang. Parang buro ako dito, mga viewers ah. Yeah. Puro talaga ako. Kasi magaling mag-parkour yung aking pet eh. Ano ba yan? Nahulog pa. Ano ba yan? Hindi ako marunong mag-parkour. Last jump na lang. Tapos nahulog pa ako dito. Ah! Yun, nakapunta na ako guys. Ano ba yan? Nakakapagod talaga. Yeah, sana hindi ako mahulog. Talagang dead talaga ako dito. Ah! Ano ba yan? Yun, pupunta naman na ako. Tara na, tara na, tara na guys. Yun. Yeah. Please, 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 please. Yeah. Yun. Ilan na lang jump? 2 jump. Oh no, sana kaya ko to. Yeah. Please, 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 please. Kaya ko na to. Yeah. Yun. Yeah. Yun. Sige, sige. Ano ba yan? Hindi ko nahanap si Jay. Yun na, tara na guys. Sana andito na siya. Ito na lang last na pupuntahin ko. I mean, hindi. Sana makita ko siya dito. Ano ba yun? <sighs> Parang nagkamali ako dito ah. Sana kaya ko to. Kung hindi, mamamatay ako. Survival pa naman ako. Please, please. Yeah! No! Aray ko. Sakit naman nun. Ayun siya, oh. Ano ba yan? Last hit na lang ako.
Uy, Jay! Ayoko na, Jay! Ay, may daanan pala dito, Jay. Wag, wag, Jay. Yun. Ya. Ano ba yun? Ya. Yes. Jay! Magpakita ka na, Jay, oh. Si Jay talaga, oh. Ya. Nandito si Jay. Para makita ko na siya. Wala, wala palang daanan doon. Okay lang. Bawal tumakas, Jay, ah. Ya. Ya. Yun. Sana dito lang si Jay. Ah. Ano ba yan? Jay! Dito ka ba, Jay? Ya. Ah, please. Hala, stop na lang, guys. Ano ba yan? Ayoko na. Jay! Ayoko na. Aray! Yun. Uy! Andito ka lang pala, Jay. Ikaw talaga, Jay, ah. Napakakulit mo talaga, Jay. At yun lang, guys. Wag niyong blah, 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 blah. Ano ba yan? Nabubulol pa ako. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Ikaw talaga, Jay, ah. Bye!